Matagal silang ganoon lang. Hindi ito umiimik. He was absently stroking her shoulder. Dahil yata rin kaya unti-unti siyang kumalma. Namalayan na lang niya nagkukwento siya. May palagay ako na hanggang ngayon mahal pa rin ng papa ko ang mama ko. Hindi naman pwedeng maging sila. May legal na asawa ang mama ko bago pa sila magkakilala ni papa. I think my stepmother resented it so much. Kaya kahit sa akin ay galit siya at nararamdaman niya ni Candice, nasasaktan ang kapatid ko. Naiintindihan ko na, pero hindi pa rin ang tamang dahilan para saktan niya si Candice. Lalong hindi yun dahilan para saktan niya pati ang damdamin mo. Mahirap ang ganitong sitwasyon, Jackson, pero tanggap ko ng ganito kami. Wala naman akong magagawa. Ang totoo, naiisip ko rin, ako ang panganay na anak pero hindi ko pwedeng ma-enjoy ang isang pamilyang buo. Kahit kailan hindi ko nakasama si Mama sa mahalagang okasyon ng buhay ko. Kahit minsan din hindi ako nakasama sa mahalagang okasyon sa pamilya ni Papa. Magkaiba kami ng tawag sa kanya ni Candice. Tinatawag ko siyang Papa. Tinatawag naman siyang daddy ng mga kapatid ko. Doon pa lang talagang may disparity na. Hindi na niya magdugtungan ang sinasabi dahil parang maiiyak na naman siya. Naramdaman niya ang marahang pagpisil ni Jackson sa kanyang balikat. Naiintindihan ko ang ibig mong sabihin, Jade. Hindi ko naranasan ang naranasan mo pero naiintindihan kita. She inhaled deeply and tried to laugh. I can't believe na nagdadrama ako ngayon sa isang tulad mo na halos estranghero pa. Maybe because you instantly felt the way I feel about you. Napatingin siya rito. Alam na ba nito na crush niya ito? Ngumiti ito ng nakakaunawa. Sabi ko nga sa'yo dati, pakiramdam ko matagal na kitang kilala. Masaya ako na ako ang nandito sa tabi mo ngayon pagkatapos ng nangyari kanina. Kung pwede nga lang lahat ng mga pangyayari sa buhay mo, masaya o malungkot man, laging nasa tabi mo lang ako. Jackson, wala kang dapat sabihin, Jade. Gusto ko lang malaman mo na kakampi mo ako, na hindi mo kailangang magtiis na mag-isang dalhin ang mabibigat na pagsubok sa buhay mo. Nandito lang ako kapag kailangan mo ng tulong. Bakit ang bait-bait mo sa akin? Gusto mo ba talagang malaman? Tumango siya. Kasi mula nang sapukin mo ako, sinabi ko sa sarili ko na hindi hindi na kita kakalabanin. Stir. Totoo yun. Sinasabi ko na si Superman ako pero pagdating sa'yo, nagiging kasing hina ako ni Lex Luthor na sa lahat ng mga naging laban nila ay hindi kailanman nanalo kay Superman. Napaawang ang bibig niya bago siya natawa. Nahampas pa niya ang braso nito. Para kang sira. It's true. Akala mo ba nagbibiro lang ako? Nakita lang kita para na akong aliping sa gigilid na walang gustong gawin kundi paluguran ka. Grabe ka, ano naman ang akala mo sa akin? Diyosa. At least napatawa na kita. Hindi pa ito nakontento. Kinuha nito ang kamay niya at pinaraan ang palad niya sa mukha nito. Yan, nahawakan mo pa ang mukha ko. Lalo akong babait niya sa'yo.
Napatawa nga ito pero sinsero naman ang ekspresyong nakita niya sa mga mata nito. Alam niyang totoo sa loob nito ang lahat ng sinasabi nito. Naisip tuloy niya ano kaya ang nakita nito para maging ganito kabait sa kanya. Bago sila maghiwalay ay pinakatitigan siya nito. Hindi niya magawang ilihis ang mga mata niya. She saw tenderness in his eyes and the spark that triggered her heart to beat wildly. For a while she thought he would kiss her, but he just squeezed her shoulder softly before he went out of her house. Kay lutong ng halakhak ni Tommy habang naglalaro ito at si Jade ng bola sa front lawn ng bahay niya. Hiniram niya si Tommy kay Tita Swanee dahil naririnig niyang kanina pa nito kinukulit ang babae. Ate Danda catch, tuwang-tuwa ito nang masalo niya ang bola sa taas ng energy level nito. Mukhang aabutin man sila roon ng isang oras ay hindi pa nito nakikita ng pagod. 20 minuto na silang naglalaro ni Tommy roon nang marinig niyang tumatahol si Pacman. Paglingon niya sa harap ng bahay ni Jackson ay naroon ang babaeng kasama ng binata noon sa pet shop. Ano nga bang pangalan ng babaeng ito? Sa tingin niya ay lalapit ang babae sa pinto para mag-doorbell. Hindi nga lang ito makalapit dahil sa takot sa aso na noon ay nakatali sa doghouse nito. Ngunit mahaba naman ang leash. Aabot iyon sa pinto. Shoo! Shoo! Taboy ng babae kay Pacman. Sa ganong ayos ito dinatnan ni Jackson. O Denise, napasyal ka. Narinig niyang sabi ni Jackson. Itinuon ulit niya ang pansin kay Tommy. Ate Danda, hagis mo sa taas ang ball. Tumalima niya. Ngunit sa kabilang tainga niya ay nakatuon pa rin sa kanyang kapitbahay. Bakit kasi hindi mo na sinasagot ang mga text at tawag ko sa iyo, ani ni Denise? Sinagot ko naman yung text mo sa akin kanina, ah. Sagot ni Jackson. Ang sabi mo, busy ka. Tuwing yayayain kita, lagi ka nalang busy. Busy talaga ako, Denise. Eh bakit nandito ka ngayon sa bahay mo kung busy ka talaga? Maaga pa ah. Wala siyang narinig na sagot mula kay Jackson. Hindi mo man lang ba ko yayayain sa loob? Sure, halika, pasok ka. Halatang napipilitang sabi ni Jackson. Ate Danda, ayaw mo na ng mag-ball? Nabalik ang tingin niya kay Tommy. Saka lang niya napansin na hawak lang niya ang bola at hindi na niya nagawang ihagis dito. Bakit tinitingnan mo sila, Kuya Jackson? Ha? Eh sinisiguro ko lang kung iyon nga ang babaeng nagpunta sa pet shop dati. Alibay niya. Inihagis na lang niya rito ang bola para hindi ito mag-usisa pa. Pagod na siya sa paglalaro. Nasundo na rin ni She si Tommy. Pero hindi pa rin lumalabas ng bahay ni Jackson si Denise. Para siyang hindi mapaanak na pusa habang parot parito siya sa loob ng sala. Kung susumahin ang distansya ng paparot parito niya, baka nakatatlong kilometro na siya. Ilang sandali pang lumipas bago niya nakitang lumabas ng bahay si Denise, kasunod si Jackson. Nagtungo mo ito sa garahe. Parang umiiyak ang babae. Nakita niyang pinunasan nito ang mga mata. Hindi siya sigurado kung umiiyak nga ito dahil natakpan ito ng poste ng front porch. Ilang saglit pa lumabas ng garahe ang kotse ni Jackson. Naiinis siya sa sarili kung bakit ganun ang nararamdaman niya. Hindi siya mapalagay.
Na magkasama sina Jackson at Denise. Kahit wala siyang dapat ikainis kay Denise, naiinis siya rito. Nagseselos siya. Hi Jade, bakit ka ba nagkakaganyan? Ano naman kung magkasama sila? Nagtungo na lang siya sa banyo. Sana lang pagkatapos niyang maligo ay mawala ang inis niya. Hindi pa siya nakapagpupunas ng katawan nang marinig niya tumunog ang doorbell. Dali-dali siyang nagpunas ng katawan. Hinagilap ang tire cloth saka lumabas ng banyo. Pagsilip niya sa peephole ay mukha ni Jackson na nakita niya. "Can you wait for a minute?" Malakas na sabi niya. "Magbibihis lang ako." "Okay, take your time." Napaisip siya. Ano kaya ang nangyari? Ang bilis nakabalik ni Jackson. Pagkatapos niyang magbihis ay binalikan niya ito at pinagbuksan ng pinto. Isang guilty at malungkot na Jackson ang napagbuksan niya. "What's wrong?" Usisa niya. "Mali yata yung nagawa ko kay Denise," sabi nito. Kinabahan siya. Ano ang ginawa nito sa babaeng yun? "Sobrang disappointed ako sa iyo, ate. You betrayed me. Huwag ka nang mag-text o tumawag sa akin kahit kailan. Ayoko nang makita ka pa. Don't ever try to get in touch with me. I trusted you so completely. Pero ano ang ginawa mo? Niloko mo ko. Huwag kang magtatangka na lapitan man lang ako. Baka mawala lang pati katiting na respeto ko sa'yo dahil sa pagiging magkapatid natin." Napabuntong hininga si Jade pagkabasa niya sa text message ni Candice. Nasaktan siya sa mga sinabi nito. Paano niya maipapaintindi rito na hindi totoong niloko niya ito? Paano niya ito mapapaniwala na hindi niya sinadyang saktan ito? "Ate Danda, why are you crying?" Napalingon siya kay Tammy. Nakasampa na pala ito sa sopa sa tabi niya. Pinahid nito ang mga luha niya sa pamamagitan ng hawak nitong hand towel. Sa palagay niya, inalis nito ang tuwalyang nakasapin sa likod nito. "Thank you, Tammy. That was a nice thing to do." Iniwan ito ni Shea sa kanya. Namalengke ito at si Tita Swanee naman ay pumasok sa opisina. "Nice, Ate Danda." Nanlaki ang mga inosenteng mata ni Tammy na tila may nadiskubre itong kung ano. "Oo, nice ang tawag kapag gumawa ka ng mabuti sa iba. Nice, nice." Anitong tumalon-talon na sa ibabaw ng sopa. Ay iyan ang hindi na nice. Kinarga niya ito at ibinaba sa gitna ng sala na nilalatagan ng center carpet. Inilapit niya rito ang basket na naglalaman ng mga laruan nitong iniwan doon ni Shea kanina. "Ate Danda, mag-aasawa na kayo ni Kuya Jackson." Nagulat siya sa sinabi nito. "Saan mo narinig yan?" "Kay Yaya, sabi niya, kayong dalawa ni Kuya Jackson love kayo, tapos mag-aasawa na kayo." Medyo magulo ang grammar nito ay naiintindihan naman niya. Atribidang siya yun ah. "Tami, huwag mo nang sasabihin yun, hindi yun totoo." Ngunit parang hindi siya naiintindihan ng bata. Tumawa pa ito ng pilyo. "Uy, love mo si Kuya Jackson." Sa halip na pansinin pa ito ay nagtungo na lamang siya sa kusina. Ikinuha niya ito ng fruit juice. Sa binanggit ni Tammy ay bumalik sa ala-ala niya ang lahat. Hindi siya makapaniwala na wala pang 20 oras na nangyayari ang mga bagay na nagpapahirap sa kalooban niya. Nang nagdaang araw ay halatang balita si Jackson nang pagbuksan niya ito ng pinto.
Mali yata yung nagawa ko kay Denise, Jade. Bakit ano ba ang ginawa mo sa kanya? Ang kulit kasi. Anitong napahaplos pa sa batok. You kiss her? Panghuhula niya bagamat isang parte ng isip niya ay tumututol at nananalangin na sana hindi totoo. Napamang ito at kumunot ang noo. Hindi oh. Ano nga ang ginawa niyo? Bakit ang tagal-tagal niyo sa loob ng bahay? Nahalinhan ng kapilyo ng anyo nito. Aha, inuorasan mo pala kami. Hindi naman. Sikmat niya para lang maikubli ang totoo. Napansin ko lang na papagabi na ang paglabas niyo. Walang totoo, mahaba yung naging paliwanagan namin. Gusto kasi niyang magkabalikan kami. 7 months na ang nakalipas mula nang huli kaming mag-date. Nagka-boyfriend na nga siya ng iba. Hindi nga lang sila nagtagal. Pero nang malaman niya na wala pa akong idinidate pagkatapos niya, ayun, gustong magkabalikan kami. Ang sabi niya kung hindi ko raw siya nagawang palitan sa loob ng panahong iyon, ibig lang daw sabihin ay na para sa akin. Hindi pa raw kami talagang tapos. Ang sabi ko sa kanya, hindi naman naging kami para magkabalikan kami. At hindi porke hindi ako nagka-girlfriend pagkatapos na mawalan kami ng communication, eh gusto ko pa rin siyang i-date. Nag-i-enjoy lang kako ako sa pagiging single ko. At sinabi ko rin na may iba na akong gusto. Ayaw niyang maniwala. Wala naman daw siyang nababalitaang nililigawan ko. Sabi ko naman hindi lang niya nababalitaan kasi wala sigurong nakakakita. Pero wala talaga akong gusto sa kanya. Ayun, umiyak siya pagkasabi ko nun. Napilitan tuloy akong ihatid siya. May pagkaluka-luka kasi yun minsan. Baka kung ano pang maisipan gawin. Totoo bang may nililigawan kang iba? Tanong niya kahit masakit na marinig niya rito ang kumpirmasyon. Tiningnan siya nito na parang kumanta siya nang wala sa tono. Sa palagay pa lang yun, hindi mo pa nare-realize na nililigawan kita. Siya naman ang napamaang dito. Nanliligaw ka na ng lagay na yun? Hindi nga ba nag-date na tayo sa Quincy's? Wika nito. Hindi itinago ang pagkadismaya. Hinarana pa nga kita. I even kiss you. Ano ang tatawag mo sa mga affectionate glances natin sa isa't isa? You might call them flirtatious. But I won't call them that. Lahat ng mga ginagawa ko sa iyo, pati paglapit-lapit ko, they meant something. Why? Because you mean something to me. And if you're honest enough to admit it, you know you feel something for me too. Hindi siya nakaimik sa mahabang argumento nito. Oo nga naman, mayroon talagang ibig sabihin ang ibinibigay nitong attention sa kanya. Kaya nang ikulong nito ang magkabilang kamay ang mukha niya at gawan siya ng masuyong halik sa bibig, ay hindi na siya pumalag. She just welcomed the kiss. It was sweet, sweeter than anything she had tasted or imagined. And it was something she had not thought she craved for a long time. I love you, Jade. This may sound sentimental, but I tell you anyway. From the start, I've been wanting to show you what's inside my heart. Loving you had less to do with just telling the right words than actually experiencing it. The touch, the glances, the desire to do my best just to see you happy. Nag-init ang sulok ng mga mata niya. Ang akala niya isa lang itong happy-go-lucky sort of person. Wala sa hinagad niya na maririnig niya ang mga salitang iyon dito. And it made her heart melt with the tenderest of emotions toward this man. Kung gaya ng mga sinabi mo ang kahulugan ng pagmamahal, siguro nga mahal din kita.
Kasi lahat ng sinabi mo nararamdaman ko rin para sa'yo. Nangislap ang kaligayahan sa mga mata nito. Muling ipinalasap nito sa kanya ang matamis na halik nito. Ang eksena ngayon ng nadatnan ni Candice, hindi nakalock ang pinto sa front door at marahil sa sobrang kaabalahan nila ni Jackson sa isa't isa ay hindi nila napansin na tumawag o nagdoorbell si Candice. Kaya nang pumasok ito at madatnan silang naghahalikan ay gulat na gulat ito. Sila man ni Jackson ay nagulat din at agad na naghiwalay. Isa man sa kanila ay hindi nakaimik. Nagpaalam si Jackson sa kanya na tila napipilitan lang. Pagkatapos ng isang marahang halik sa kanyang sentido, ay lumabas na ito ng bahay. Naging mapanumbat ang anyo at tinig ni Candice nang sila na lang maiwan. Hindi mo nga manliligaw si Jackson dahil may relasyon na kayo. Bakit mo ako niloko, ate? Pinapaniwala mo ako na magkaibigan lang kayo. Sinabi ko pa naman sa'yo na love at first sight ako sa kanya. Nagpaliwanag siya. Candice, nagkakamali ka. Wala kaming relasyon ni Jackson. Eh ano yung nakita ko? Dati, hindi ko rin masasabi na niligawan niya ako. What you saw just happened. Nagulat na lang kami na mahal na pala namin ang isa't isa. Maniwala ka, hindi ko gustong saktan ka, Candice. Sinungaling, siguro gusto lang talagang gumanti. Pinahihirapan ka ni Mami at ako ang naisip mong gantihan. Candice, hindi totoo yun. Nagkakandaiyak na sabi niya. You should have told me, ate. Umiiyak nang sabi nito. Kung sinabi mo lang agad ang totoo, masaktan man ako, makakaya ko pa rin yun. Pero wala kang sinabi. Umaasa ako na mapapaibig ko si Jackson if just given a chance. Kung ano-ano pang panunumbat ang sinabi nito sa kanya, nagsisisi rin siya na hindi niya nasabi na nagpaparamdam na si Jackson sa kanya.